Hello guys, good morning. Ah, uh, dito po kami sa lisap ng bungabong sa bagong ginawang resorts. Yan, yan dito guys. So, yan yung malaking batong yan guys. Yan yung pinatalong-talong na nila. Yan yung pinatalong pool. Yan. dito guys. Dito kita yung bundok guys. Yan. daming tao guys oh sa gustong mag ano maligo dito na kayo at masarap at maputi-puti yung tubig hmm, kitang kita yung ilalim guys oh hmm. tayo yung ilalim nakikita yung nga bato guys sa mga kubo mga kubo nga dami naman tayong kubo yan mga kubo guys yeah. ito, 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 ito ganda ng ano ang ganda ng ilog ng lisap yung ilog ng lisap guys ang dami ng ano guys hindi ko tapos ito yung tulay guys ang dami tulay tulay ah kahoy nilagyan ng ano pinawang patayan ganda magpa uh, agos agos dito ganda guys yan yan, tingnan guys. Wow! Nagyong duma. Yan. O, nagsitalo na nila guys. Ah, ganda. Yan, sa gusto dito guys. Bali, nagitnaan to guys sa ano guys, sa dalawang bundok. Then, mamaya guys doon tayo guys sa ano sa malakas na agos yes yun, yun yung mga bata guys kita kita yung bato sa ilalim guys oh. sa sobrang linaw ng tubig Hi, hi, <laughs> sana yung birthday boy natin ha. Andito yung birthday boy natin, guys eh. Ah. Ito yung birthday boy natin eh. ah, Ito yung birthday boy guys ho. Oh. Uh, ito yung birthday boy. Hello, John Rick. John Rick. Dito tayo guys. Yung tayo dito tayo. Yan. Ah, dito na tayo, guys. dito yung pinaka malakas agos ng tubig. Ano, ah, Kitang kita kitang-kita yung ano, guys. Kita-kita yung bato sa lalim, At mababa lang, guys. Mababa lang siya. Mga ganda sa mga bata. Basta, basta wag lang dun sa wag lang sa sa alalim mga portion. Dito pwede nito sa mga bata dito banda. Oh, yun guys ganda. Napakalamig. At gusto mo magano dito guys. Sa pinaka gitna ng bundok ng Lisap. Dito. Thank you at dito lang hanggang dito lang tayo guys. Uh, mamaya mag-live tayo guys. Panoorin niyo sa live natin.